Nakatanggap si Senate President Pro Tempore Ping Lacson ng impormasyon hinggil sa kickbacks mula sa one hundred billion peso budget insertions na napunta sa ilang opisyal sa Malacanang. Ayon kay Lacson sa testimonya ni Usec Roberto Bernardo na nagsasabing ang mga kickback ay hindi ibinigay sa Pangulo kundi kay DepEd Undersecretary Trygve Olaivar. Ibinunyag yan sa pagdinig ng Senado kanina. Binanggit niya rin sa Presidential Legislative Liaison Office Undersecretary Adrian Bersamin na pare-parehong nagbitiw na sa kanilang pwesto. Ayon pa sa senador, ginamit umano ng dalawang opisyal ang pangalan ng Pangulo, dahilan upang maniwala si dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co na para sa punong ehekutibo ang kickbacks.